Hello BanglaPina Bou, kumusta tayong lahat? So yung video natin today, gagawa ko ng buko salad. So mga ilang beses ko na to ginawa dito sa Bangladesh at gustong gusto nila. So ito yung mga ingredients na kailangan natin, guys. So yung una, yung buko na kinudkod ko, yung fruit cocktail, evaporated milk, at saka itong condensed milk and cream, all-purpose cream. But iwan ko, hindi to all-purpose cream, cream lang siya. Tapos meron din tayong corn. So ayan, binuksan ko na sila lahat at saka ihalo natin to bago ihalo natin sa buko at saka yung fruit cocktail. So imimix lang natin to hanggang maging siya soft or ma-mix siya ng maayos. Medyo nahirapan ako nito. Iwan ko, hindi ko naisipan na i-blender yung milk at saka yung cream and condensed milk. Kasi tingnan nyo yung cream, malamig siya. Tsaka hindi siya nagme-melt ng maayos. So ayan guys, so ayan, medyo naano ko na siya, na melt ko na siya ng maayos, na-mix ko na siya ng maayos. Tapos nilagay ko na rin yung corn. So ito yung lahat ng ingredients natin, yung buko salad natin. So ayan, i-mix natin tong milk na hinalo natin. Ubos ko to lahat. Kasi ano naman to, konti lang, tas medyo marami naman yung ano natin. Wala akong mahanap dito na kaong or nata de coco kasi maganda yun pang pakulay din, tas masarap din. Gusto ko yung nata de coco, yung square square na slice, white, masarap yun. Yung pag gumagawa kami dun sa Pilipinas, yun yung inano ko, kinakain, pinipili. <laughs> Tapos na natin siya hinalo. So, pinupunasan ko lang siya para ano naman malinis. Tapos nito, takpan natin. Tapos, ilagay natin sa fridge. So, gumawa na ako na to dati sa Dhaka. At saka yung sister-in-law ko at saka yung cousin niya nandun sa Dhaka. Gustong-gusto nila gustong-gusto nila. So, dito sa Joshua, first time ko itong gawin. Tapos, patikman ko to sa mga pinsan niya nandito kung gusto rin to nila. So, ayan guys, this is this all for video today. Thank you for watching.